Ayan guys, tapos namin nagsibada guys, oh, nag-arya naman kami ng payaw guys, maghulog kami ngayon.
Ilang piraso, ilang piraso?
Oh, maghulog kami ng isang piraso, payaw.
Ah, isang piraso lang.
Oh, isang piraso. Yan si Carpo, bagumangko ni Fernando Poto.
200 miles, 50.
Oh. Yan, oh, yan oh. Yan ang payaw namin guys, oh.
77, 99.
Dito kami guys sa Fernando Rice.
Dito kami sa Calboro Rice.
Sa Ocean Pacific.
Ocean Pacific.
Tali, ay.
Lapit kami sa Cebu.
Guys, magpayo kami ng tali guys.
Dahan lang ang kalas dito guys.
Kami ng payaw, payaw po ni
Alam mo naman, magulong dito guys.
Sa Cebu, Samar, Leyte.
Hi guys. Pangalan po ng payaw nito ay Mang
Nagpapayal kami ng tali, panghulog ng kalsa. Para mayroon kami mariyahan.
Pagbalik.
Balik.
Balik, okay pa, matagal pa. December pa.
Building.
Libo-libong isda.
Building at saka mga
Dito kami malapit sa Palawan.
Tuna na bonito.
Ito guys, sa ano to guys, sa Pacific Ocean. Yan mga guys, oh.
Ilocos, bandang Ilocos.
Namuti na yung ano guys, ano lo, kalakataw, malaki-laki na kalakataw guys.
Muti na langit.
Ah guys, sinalang na ba yung ano mo, kinuha guys?
Yan ang pusit oh.
May puwit, may pusit na po guys.
Luto na sinanglaw guys.
Sinanglaw. Sige guys, kita tuloy, tuloy.
Yan si Carpo, maingay si Carpo. Kahit ano sinasabi lang oh. Wala to sa ano eh, wala sa ano.
Gutom na kami.
Nagugutom.
Yan, ito yung lang.
Ayan na guys, panoorin natin si Mang Berto guys.
Padaplan na padaplan kay dapat trabaho.
Yan ang aktor sa John Paul guys. Yan oh. Ruben Padaplin.
Ha? Laruhin mo guys.
Ang ini ano ay kapinta ni Lito Lapid, si Bert Lapid.
Yan guys oh. Habang nagano guys oh, si Pare Alas guys oh, nagdadaing guys. Pakain daw niya sa uyab niya guys. Pagdating sa tabi guys.
Puro, puro guys, puro.
Yan si engineer. Ito pala guys, ang binaklas nila guys oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo guys. Walo, rolyo. Malalim ito banda guys sa Pacific Ocean.
Harapan guys, may kumakain. Ayan guys, oh, kumakain na sila guys, oh. Ano, mukbang, mukbang guys. Ano, nagkilaw sila, nagkilaw. Oh, ayan oh. Nagkilaw sila ng karne guys, nagawang uling guys. Hinalo nila sa kinilaw.
Buhay ng mga guys.
Yan ang buhay mga dagat guys, oh. Oh, yan ang baga nila guys, oh. Wala pang inihaw guys, kasi nagtrabaho pa sila. Trabaho pang iba guys, hindi pa sila nag-ihaw ng ano. Yung karne. Yung nagburo-buro sila karne kahapon guys eh.
Ginawa kasi ako guys.
Oh, yan ang maestro, naligo na oh. Kaya katapos lang siya kumain guys.
Guys, kay
Shout out pala kay Agaw.
Liwat nyo dyan, guys.
Sa mga unti dyan sa Leyte.
Guys, oh. Yan ang buhay mga dagat guys.
Tayo guys,
Oh, yung isa guys, oh, nagdadaing kay bigay daw niya sa kapitbahay niya doon sa bahay nila guys, kapitbahay.
Ano to guys? Burong isda, buro. Tikim na kayo ng burong isda guys.
Oh, yan guys, oh. Tawag nila guys, tinabal.
Sa Tagalog guys, buro.
Sa Bisaya, tinabal.
Bisaya, tinabal.
Oh, tingnan mo guys, oh, yung maalo na guys, oh. Kalakataw, malalaki na guys. Oh, tingnan mo guys, oh. Namumuti guys, oh. Namumuti ang alon. Ito ang buhay mga dagat guys, oh. Bantay pre, bantay. Ayan na guys.
Matumbahan tayo dyan mamaya na yan.
Kabila guys. Dito yung isa guys, oh, yung segunda bisero guys. Ayan, oh, yan, oh, yan.
Smile, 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 smile. Ayan, oh, yan. Yan ang pinakagwaping sa amin, guys.
Kanario.
<laughs> At Kanoryo. Ah, McGregor. Yan, ganyan pagtali, guys, sa ano, guys, oh, sa habunganan. Yan ang habunganan, guys, yung pagtalian ng habong.
Para, guys, para maputol. Matibay.
Ano, guys, oh, lima piraso, guys, oh. Yan, oh, lima piraso, guys. Na 16. Oh, para matibay-tibay. Ayan, guys. Mamaya, ihulog ito mamaya, guys. Pagdating sa destinasyon. Yan na, guys. Ayan na, guys. Yan ang mga kamurote, guys, oh. Doon ang kapitan, guys, oh.
Ayan na guys, area na guys, oh. Ayan na guys. Yan guys, yan ang ano guys, nagbantay, kapitan, yan ang kapitan namin guys, yan. Yan si Agaw, oh, tinalian yung habunganan guys, oh. Ha? Uli. Tuyok lang yung tubo sila. Lubid guys, yan na oh. Lapit na na. Tapos sa lalim, apat na lubid, ano na, nahulog, tatlong huli pa. Lakas ng habagat guys, oh. Namuti ng kalakataw. Tuyok. Tuyok, tuyok.
Oh, tuyok pa oh.
Kuwang sa kaon na guys, kuwang. Puro sa kaon. Yan na guys, oh. Tugkad na guys, tugkad na.
Anim na tarulyo. Yan ang mga ambakbilin guys. Yan dalawa guys, yan ang ambakbilin namin guys, oh. Yan, oh. Yan ang trabaho nila guys, pag maghulog kami ng payaw, sila nakatoka dyan. Shout out sa mga asawa nila, mga naiwan sa Matalbis. <laughs> Shout out pala dyan guys sa mga kamag-anak namin dyan sa Leyte. Yung mga only pamilya dyan, shout out sa inyo lahat.
Solana guys, Solana.
Mga Solana din pamilya, shout out sa Davao. Lalo niya, tsuhin niya si Sinon, shout out. Shout out din sa mga, ano ang apelyido mo guys? Shout out din sa mga Tampos dyan sa Vista, sa Dulugan. Shout out. At saka dyan sa Pangpang, shout out na lang lahat. Yan, si Bunok. Hulog na na guys, oh, hinulog na, oops, oops, tara. Hulog na. Sige, wala, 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 malambot. Shout out pala dyan kay Yusuris. Oh, Yusuris dyan sa kamag-anak dyan sa Catanduanes.
Ah, Negros. Ah, ano? Mabilog. Ah, Gargar family dyan sa Bacolod. Ah, Negros Oriental. Out lang daw dyan, guys. Inyo. Ang mga Bisaya, guys, pag magkaipon-ipon, mga sabaan kadag ko. Ah, hinulog na niya yung doble, guys, sa segunda pisino namin. Yan ang pinaka-gwapings namin kasama, guys. <laughs> Si Macgregor.
Sana all.
<laughs>
Hire, guys.
Ah, taga Pangpang. <laughs> Ayan na guys, ihulog na namin yung floater, guys. Saka yung dahon, guys, yung pagsilungan ng ano guys, yung isda na maliliit. Dito nasilong yung maliliit na isda.
Mga kitong, guys.
Ah, ano pala to guys, yung dahon na to guys, ano, buli. Sa Bisaya, buli. Sa Tagalog, hilag ata to sa Tagalog. Ah, shout out kay ano, kay Mang Bert Magas. Yan na guys, oh, yung dahon guys, oh. Yan, dadapo yung ano guys, yung maliliit na isda. Ay, sisilong. Sisilong, yan pala sisilong.
Area ba?
Oh, yan. Oh, yan, oh.
Guys, dyan dadapo daw yung isda.
Diyan dito dadapo kayo.
<laughs> Gubawa ng naong pare.
Di mo na naong. Di mo na naong. Naong na.
No. Oh, yan na guys, nahulog na guys, oh. Yan ang floater. Ah, hinulugan ng Maria.
20 mil.
Ah, sana maulian ng marami ito guys. Pagbalik.
Ay, hindi na tayo gagamit ng ano, kerobs.
Ah, sana guys, patuloy pa niyo pa rin pasuportahan yung channel ko guys, ha.
Hindi na ba yung sarapan?
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.